Ginabi na ako nito pero isa pa nakukuha akong isda. Di siguro makalangoy yung isda dito. <laughs> Huli ka! Anong isda to? Swordfish? Ito ang pinakamalaking isdang nakuha ko guys ah. Kulay violet. Ano to? Isdang Barney? <laughs> Masarap ulamin to. Sakto umuulan. Masarap magsinigang. The owl has woken up. Anong ibig sabihin nun? Dalawa na yung mga nangahabol na halimaw dito. Malagay na nga itong dalawang susi. Baka mawala ako pa eh. <laughs> Yan, anim na lang kailangan natin guys. At malalaman din natin sikreto ng pintuan na yan. Woohoo! Boink! Uh-oh! Ito ba yung kuwago? Kuwagong malaki mata? Ah! Ay, nalaglag ako! Oh no! Ala, ala, ala! Nasaan na yung kuwago? Akala ko nalaglag din siya. <laughs> Wipi! Nakakatakot yun ah. Uwi na agad tayo. Sakto naman kasi paglabas ko, biglang bumaba yung kuwago. Ayun siya, lumipad ulit. Takot din pala sa liwanag yun eh. <laughs>